Kita ko na yung mulmul, oh. Ayan, oh, germs.
Tingnan.
May saan ba yung mata niya?
Hi, babe.
Ah, ano, ano, ah.
Joy, musta naman ang iyong ah, buhay-buhay sa mundo ng buhay? Sa mundo ng mga buhay.
Ay, isa.
Joy, how did you celebrate your Halloween?
Wala, bahay lang out.
Ikaw, Jay, how did you celebrate your Halloween?
Ah, nagbigay ako ng flowers and roses sa...
Girlfriend mo?
Ah, nag-date kami, tapos nag- nagising na ako. Wala na.
Ah, so, panaginip lang pala ang lahat.
Lahat naman panaginip eh. Kuna, kunwari, na, na, nag-i-enroll tayo ngayon. Yung pala panaginip lang yan.
Ah. Paano ba tayo nakasiguradong totoo tong nangyayari sa atin?
Wala, walang kasiguraduhan.
Oo.
Kasi nakita ko yung pusa naglakad sa ano pa sa pat, pa, ano sa kalye.
Hangin.
Tapos mamaya nung paglingon ko ulit, dumaan ulit yung pusa na parehas pareha sa isang kalye.
Ah, galing ah. Ako nga kanina may nakitang elepanteng lumilipad eh. Tumatagos sa mga pader.
Ayun, baka imagination mo lang yun. Iba ang panaginip sa imagination, okay?
Ah, ganun ba yun?
Hmm, magkaiba yun.
Mm, buti naman, sabi mo.
Oh, iba rin yung daydreaming sa...
Ah, amo, maraming salamat ah. Maraming salamat sabi mo yan, ha?
Ang daydreaming, yun yung panaginip na panaginip pa.
Ah,
Nananaginip ka sa panaginip.
Hindi nga. Anong, ano, ano, anong daydreaming?
Yung, hindi, kasi panaginip lang to eh, lahat to eh. So, nananaginip ka sa panaginip mo, yun yung daydreaming.
oo nga. Oh, day, akala ko daydreaming yung gising ka na nanaginip ka. Yung, yung naka, nakatingin ka sa bintana tapos inisip mo yung future mo.
Oo nga,
Magkakaanak ka ng siyam, asawa mo anim.
gising ka na nanaginip sa panaginip mo, ganun.
Ah.
Ano ba yun? Naka-video ba?
Oh my God, mo eto na yung ano natin.
Uy, ano nga, mag-explain ka nga doon kasi ganyan yung nangyayari sa akin. <laughs> Nagde-daydream kayo, bigla ka na matutulala, bigla
Nagde-daydream ka, Joy?
Alam mo, may simpleng words ako.
Ay, hindi ako tulala.
Si Jay nag-wet dreams.
Two words. Grow up.
Bubble.
Day wet dreams. Ganun.
Alam mo yung wet dreams?
<laughs>
Normal naman yun ah. Sa tingin nyo ba hindi normal yon?
Ano yung sabi mo na yun?
Pag nagde-daydream ka, two words, grow up.
Bakit?
Kasi, humarap ka sa reality.
Hindi yun yung reality.
Napaka-childish ba nun? Imbis of daydreaming, planning na lang. Iba yung planning sa daydream, no?
Paano yan? Ikaw ba nakaplano na ba buhay mo?
Hindi. Ah, uh, bala ko magplano ng buhay when I reach forty, yon. Tsaka ako magpaplano.
Magiging forty ka.
Life begins at forty sa inyo.
Malamang thirty-nine.
Ako, life ends at thirty-two. Ganon.
<laughs> Ano, ano, ano?
<laughs> Life ends at thirty-two.
Ba't thirty-two? Ang bata mo pa nun.
Oh, gago. Dami ko na nagawa nun.
Ah, wala ka rin gagawa nun.
Ang dami ko na nagawa.
Katulad na?
Ay, anong preparation mo sa interview natin?
Wala.
Ang susuot niyo sa interview?
Ha?
Sa interview.
Ano?
Pwede naman, di ba, polo lang, tapos black.
Sa saan niya? Huwag na.
Tapos, ano,
Polo, hindi long sleeves.
Oo nga, pantalon.
navy boots, ganon.
Polo, hindi long sleeves.
Kailangan black shoes o rubber shoes.
Oo, ano ka ba?
Pwede, pero pwede namang mag, ano, long sleeves.
Pero hindi pwede yung ano,
Huwag ka na mag-long sleeve.
Eh, eh paano yun lang na damit ko? Wala akong polo eh.
ice skate, skate, ano, skate shoes.
Ka naman.
Oh, yun, basta.
Ano lang ah, polo. Polo shirt.
Na, polo.
Polo shirt.
Polo lang. Polo. Polo, polo.
Polo shirt to.
Hindi yan yan.
Huwag yan. <laughs>
Isang polo, yung maraming button.
Polo. Na,
Polo.
polo. Ay, polo yung sa ano yun.
Polo, maganda lang, magandang laro yun eh.
Hindi, hindi polo.
Candy?
Hindi. May pala, polo, e-servi. Ano yun, sir?
History. <laughs> Wow!
Gago ka.
Corny ka daw ah.
Eh, gago ka, gago kayo, ah, gago kayo. Eh, tandaan nyo itong tatlo, ga, ga, gago kayo.
Corny mo naman sa panaginip mo.
Ito, ga, ito, gago to. Itong nakita nyo sa screen. Gago yun, gago. Ito, si Joy, ah, gaga.
Gaga yan.
<laughs> Si Days, gaga na rin, gaga.
<laughs> Lady Gaga.
Gaga ka, Days.
Baboy. <laughs>
Normal. Ay na, nakatingin na si Najevet sa ano, loob. Nako, Diyos ko, kinakabahan ako. May juice ba ako? Dal dalawa L F R ko eh. Paano kang makita ni Din yun?
Bakit ba yun hindi mo pa inasikaso yung thesis mo?
Nakasikaso na niya, baka si Loren, Ma'am Lorenzo na lang ang problema.
Kailangan pwede pa lang talaga may pasa na natin. Kasi tignan mo, kung magpapasa tayo ng midterm, hindi na maasikaso ni ma'am. Ano kay out? Delikado tayo kasi ba? Kung hindi tayo magpapasa ng maaga, mabibitin tayo sa graduation natin. Talaga kayo. Kaya kailangan maasikaso na ni ma'am yun, maaga pa lang.
Kaibigan mo, gago.
Ha?
Bobo ka ako.
Ha?
Baho mo.
Ah! Ah!
Mag-interview tayo ng hindi natin kakilala.
Ah!
Ito?
Ah, mag-interview tayo ng hindi natin kakilala. Joy!
Pang shave.
Interviewin ka namin.
May dala ako lagi araw-araw na pang shave.
Ako, bukas zipper ko. Saan yung pang-shave mo, men?
Bakit? Kailangan mo?
Oo, may shave ko yung ano ko.
Shaved ka na.
Shave, hindi, iba pa yung shave ko.
Fully shaved ka na.
Iba pa yung shave ko.
Kilay.
Na?
Natry mo na ang shave dito. Sa gitna.
Saan? Ba't ko si shave dyan? Wala namang hook mo dyan.
Hindi, dito. Ah, wala ka bang hokbo dyan? Ako meron eh.
Meron. Ayun na, may bumukas na naman ng pinto ng pagkakaba.
Jay, folder daw ba ilalagay sa
Oo.
I-folder daw para mas maayos daw yung pagpasa niya.
Oo.
Kahit ano.
Siyempre, depende sa inyo porke ba namin ng folder. Pwede namang envelope. Basta hindi, basta yung orderly lang tignan, di ba? Ang tanga mo naman, Joy.
Nahilo ka? Huwag ka kasi mag-daydream habang nakikipag-usap.
Nauntog ka, Joy?
Hindi ako nagde-daydream.
<laughs> Pwede ba yun?
Pwede.
<laughs> Nice one. <laughs>
Eh, eh, eh.
Pambahay ko to. Nakalimutan ko magpalit. Sa tricycle na ako nalala.
Tingin. Bakit ikaw hindi ka nagchichinelas? Lagi ka nakapag... Eh, whatever.
Eh, gusto ko makita yung Avast.
<laughs>
Ano yun?
Abas. Akala ko Adidas. <laughs> Abas. Hindi, may Avast talaga. Yung antivirus. Abas. <laughs>
Wala.
Yun nga, yun po yung antivirus namin ngayon.
Ako rin, maganda ba yun?
Abas.
Hindi ko alam eh, kasi sabi lang sa akin ng kapatid ko eh.
Paano yun, Daisy, Daisy? Paano mo i-scan yung buong computer ng Avast?
Oy! Oy!
Hindi ko rin po alam, hindi ko pa natatry eh.
Ah, paano mo i-scan yung buong buong computer ng Avast?
Oy! Ano? Ano?
Paano i-scan?
Pucha, hindi ko pa nagamit Avast.
Bus, nagagamit mo na.
Nakakainis ka man, oh.
Free, ano ba, na, nakaka-update ka sa Avast?
Internet.
Nakakita na kayo ng bandit?
Na?
Manti?
Ano yun?
Hindi nyo alam yung Manti? Wikipedia mo. Pag may